Bata pa lamang ay mahilig nang manood ang anak ni Belinda ng mga cartoons. Pero dahil nasa wikang Ingles ito, nasanay itong magsalita at makaintindi kaysa sa wikang Filipino.
Yung influence po talaga doon is from nung medyo, ah, bata pa, pa, pa siya, influence po kasi talaga yung kakapanood po sa gadget. Tapos pati na rin po sa bahay din po, yung mga kapatid niya. Ang struggle po sa ganyan is ano, pagdating sa Filipino subject, um, ano, um, hindi niya naiintindihan masyado yung, lalo na yung mga medyo malalim na salitang Tagalog.
Kaya naman paunti-unti tinuturuan niya na ng wikang Filipino ang kanyang anak sa bahay.
Sa bahay talaga, ngayon, um, ah, hinahaluan ko na ng ano, ng Tagalog at lalo na pagka, um, pinapaintindi ko sa kanya kung ano yung ibig sabihin nun. Yung English na yon, tinatranslate ko sa kanya yung kung ano ibig sabihin nun sa Tagalog.
Malaking hamon din ito para sa mga guro sa pagtuturo ng wikang Filipino. Isa na rito si Judith, isang guro sa Filipino na araw-araw humaharap sa ganitong sitwasyon sa kanyang klase.
Marami pong mga Inglesero dito na mga estudyante. Actually, talagang mahirap po ang pagtuturo doon. Kasi kapag nagtuturo ka sa lengguwaheng Filipino, hindi po nila naiintindihan. Tapos ang isa po doon is, pati yung uh, pagbaybay nila, aside from the comprehension, hindi nila naiintindihan yung uh, tinuturo namin. Ang isa pa yung struggle namin is yung pagsusulat nila. Ganun po. Kasi kung ano po yung uh, pagbasa, yun ang pagbaybay nila po, sir.
Ngayong Agosto, muling binigyang diin ang kahalagahan ng wika sa pagkakaisa at pagkakakilanlan ng bawat Pilipino. Kasabay ng selebrasyon ng Buwan ng Wika, nananawagan ang Komisyon sa Wikang Filipino sa mga magulang na buhayin at gamitin ang sariling wika sa araw-araw.
Ito na rin po ay aking adbokasiya na pakiusapan ang ating mga magulang, lalo-lalo na po ang ating mga nanay, na sana po ay hikayatin at turuan nila ang kanilang mga anak na gamitin ang wikang Filipino. Ang wika kasi ay namamatay kapag hindi po iyan nagagamit at iyan po ay isa sa pinakamalaking hamon at panganib ng ating wika.
Kasabay ng pagdiriwang ng Buwan ng Wika, nakikiisa ang lungsod ng Baguio sa pagpapalakas ng paggamit ng wikang Pilipino at katutubong wika. Sa pamamagitan ng resolusyon bilang five one zero serye ng twenty twenty-five, isasagawa ang sesyon gamit lamang ang wikang Tagalog at iba pang katutubong wika sa ikalabing walo ng Agosto.
Ito ay aming gagawin dahil uh, sa pagdiriwang ng uh, linggo ng oh, buwan ng wikang Pilipino. At uh, ito ay naaayon sa sa batas at ayon sa executive order ng ating presidente. At pangalawa, ito ay uh, minu- um, ginagawa rin natin para para hikayatin ng ating mga kababayan na kahit papaano ay gamitin naman natin hindi lang yung ating um, sariling wika, kundi pati na rin yung ating uh, local dialect. Dahil alam nyo, napapansin natin yung iba, namamatay na yung local dialect natin eh. May, uh, may mga bayan nga na yung kanilang local dialect eh, nawawala na.
Sa panahong unti-unting napapalitan ng banyagang salita ang ating sariling wika, paalala ang Buwan ng Wika na tungkulin ng bawat Pilipino na pangalagaan ito. Ron Maranan, R N G News.